Guys, nakakatakot. Habang naglalakad ako sa daan na ito, may nakita akong taong nakahandusay. Nakabalot pero labas ang kanyang katawan. Kawawa guys. Makikita nyo dito sa dulo nito guys. Kitang kita talaga. Ayan po siya oh. Tingnan nyo guys ng mabuti. Ayan.
Habang naglalakad.
Yan guys, thank you sa inyong panonood. Sana huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, like and share para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. At sa mga darating pa natin mga videos guys about adventures, mga personal vlog ko guys na hindi nyo ma-miss. Yan, maraming salamat sa inyo guys.